Hiwa sa ulo, mga sugat sa binti at siko, at bali sa balakang. Ito ang mga pinsala na tinamo ni Alberto nang salpukin ng isang kotse ang kanyang minamanehong motorsiklo.
Hindi ko po alam kung mabubuhay pa ako nun eh. Kapatid ko lang po nagpapalakas ng loob sa akin na sinasabi niya, alang-alang sa mga anak mo, kayanin mo yan, tol. Sabi ko, oo, kasi pag nawala ako, paano sila?
Kwento ni Alberto, papasok siya sa kanyang trabaho nang mangyari ang aksidente.
Sobra pong tulin na hindi po siya huminto ng papakanan po pasalubong sa akin.
Makikita sa CCTV footage ang pagsalpok ng kotse sa motorsiklo. Sinubukan pang huminto ni Alberto pero sa bilis ng takbo ng kotse, nag-head-on collision ang dalawa.
Yung tumama po yung mukha ko sa hood niya, nawala na po ako ng malay nun. Hindi ko na po alam kung saan po ako napadpad.
Mapapansin din sa video na wala sa tamang lane ng kotse nang ito'y lumiko.
Yung mga nakabangga po sa akin, nakadisgrasya pa po sila dun sa bandang kanto po. Nakabangga pa po sila ng SUV.
Kinilala ang driver ng kotse na si Carlo Dominic Labao. Base sa Traffic Accident Investigation Report ng Quezon City Police District, lasing si Carlo nang mangyari ang aksidente. Nilabag niya umano ang Anti-Drug and Drunk Driving Act o 2013.
Kung sino yung lasing, siya yung may kasalanan. Under the law, ang 0.05 blood alcohol content ay para sa sasakyan. Ang 0.01, motorsiklo.
May parusang 3 buwang pagkakakulong at multang mula 20,000 piso hanggang 80,000 piso ang sinumang lalabag sa batas na ito. Yan ay kung walang nasaktan sa aksidente. Pero kung nagtamo ng physical injury at nagresulta sa homicide o pagkamatay ang aksidente, mas malaki ang parusang ipapataw sa driver na nagmaneho ng nakainom.
Ganon kabibigat yung penalty under the revised penal code.
Kasong reckless imprudence resulting to physical injuries and damage of property ang isinampa ni Alberto laban sa driver ng kotse.
Ang sabi po kasi nito ni Fiscal, antay na lang daw po yung subpina kasi medyo matatagalan daw po dahil bunutan pa daw po sa RTC, dadaan pa daw po sa approval.
Sinubukan namin kunin ang panig ni Carlo pero tumanggi siyang magpaunlak ng panayam. Gaya ni Alberto, nabangga rin ang sinasakyang SUV ng Kapuso aktor na si Mikoy Morales.
So umalog lahat yun sa likod. Parang nag-earthquake sa loob.
Kwento ni Mikoy, papunta siya noon sa eskwelahan nang mangyari ang aksidente.
Sa opposite side na car, nakasenyas siya na magle-left. Pagliko niya ng gano'n, diretso siya ng sidewalk. Parang yung bangketa, umakyat siyang gano'n. So ako naman, akala ko nakapark siya doon. So dumiretso na ako ng gano'n kasi hindi naman siya naka-hazard or anything. Tapos, naramdaman ko na lang, biglang umalog yung kotse.
Nayupi ang pintuan ng kanyang sasakyan.
Siyempre, kailangan kong bumaba eh. So, doon talaga tumaas yung emosyon ko na nung nakita ko pa na yung medyo may edad na yung nagda-drive, nawala yun.
Malaking pasalamat ni Mikoy na walang nasaktan sa aksidente.
I could have pushed for a case, but hindi kaya ng konsensya ko talaga.
Hindi nakainom si Mikoy maging di umano'y nakabangga sa kanya.
Paano nga ba kung malagay tayo sa isang sitwasyon na mabubunggo na tayo? Ano mga pwede natin gawin sa loob ng sasakyan para mabawasan yung impact? Ngayon alamin natin yan kasama si Sir Mark Rojas. Morning, morning, Mark.
Ayon kay Mark, isang driving instructor, una sa lahat, maging kalmado at alisto kapag nalagay sa ganitong sitwasyon.
To avoid accident. In real life, kung walang camera, minura ko na yan.
First of all, don't panic. Look forward. Tignan mo yung area kung saan ka pwedeng magkaroon ng impact. Okay? And then, isipin mo kung saan ka magkakaroon ng space.
Ikalawa, ilagay ang kambyo sa park mode. Sunod na gawin ang tuloy-tuloy pero dahan-dahang pagtapak sa preno ng sasakyan.
Okay, so mali yung na alam natin na usually nakikita natin kapag ganun, di ba? Inaapakan nila ng malakas. So mali yun.
Mali yun.
Dapat, okay, bakit?
Bakit? Kasi meron din tayong kasunod na sasakyan sa likod. So once na binigla natin yung foot brake, so probably, susubsob tayo bigla-bigla.
Ganun din, mag-sub-sub.
Sa pamamagitan nito, mababawasan ang impact o lakas ng pagbangga.
Kung saan na manggagaling.
Para sa pasahero na nakasakay katabi ng driver, siguruhing nakasuot ang seatbelt. Humawak sa handrail ng sasakyan. Kapag babangga ng sasakyan, iyuko ang ulo. Ilagay ang kamay sa ulo bilang proteksyon. Para sa mga pasahero sa likuran, lumayo sa mga bintana ng sasakyan. Pumunta sa gitna at iyuko ang ulo. Ilagay ang kamay sa ulo bilang proteksyon. Sinubukan gawin ni Mikoy ang mga itinuro sa kanya ng eksperto.
Una muna, stay clear. Punta dun sa part na may space pa kung saan ka mo pwedeng i-delay yung impact. And then, park. Yan na, tumutunog na engine brake. Tapos yung pump, yung pag-pump ko sa brake, di ba? Unti-unti, unti-unti, unti-unti. As a driver, I think it will come in handy kapag dumating yung time na babangga talaga ako, di ba? Siguro, oh, yun na may mga precautions lang na at least ngayon alam natin kung ano yung mga dapat talagang gawin. I think I would do those things na tinuro sa akin kapag nangyari siya talaga sa akin.
Ayon sa eksperto, mas doble ingat dapat ang mga nagmamaneho ng motorsiklo. Ito ang aral na dapat matutunan ng dalawang rider ng motorsiklo na nasangkot sa magkasunod na aksidente sa Barangay Pilar sa Las Piñas. Pareho nakainom ang mga rider ng motorsiklo ayon kay Robert Urayan, tanod na nakabantay sa mga CCTV monitor ng barangay.
Medyo nakainom yung lalaki at gusto niyang makauwi na mag-overtake dun sa unahan niyang tricycle.
Ang lalaking ito, gumewang-gewang ang minamanehong motorsiklo bago tuloy ay sumalpok sa tricycle. Tumalsik ang rider ng motorsiklo. Hindi nagsampa ng kaso ang driver ng tricycle na sinalpok ng motorsiklo.
Samantala, ang driver ng motorsiklong ito na nag-head-on collision naman sa isang kotse, tumalsik ang angkas nito habang naipit umano ang driver sa kanyang motorsiklo.
Angkas, medyo okay naman, pero sa pagkakaalam ko, yung driver eh masyado naapektuhan yung paa.
Hanggang ngayon ay nasa ospital pa ang rider ng motorsiklo at nagpapagaling. Binayaran niya ng 10,000 piso ang may-ari ng nabunggong kotse, kaya hindi na sila nagsampa pa ng kaso. Paalala ni Mikoy Morales sa mga kapwa driver, huwag magmaneho na nakainom nang iwas disgrasya at sakit ng ulo.
Kapag may nangyari, you can't blame alcohol for what happens, di ba? Be really, really careful na lang.
Huwag maging pasaway mga igan. Maliban sa multa at pagkakakulong, buhay at kaligtasan na maaari maging kabayaran nito.
Ako po si Mikoy Morales at Alisto ako.